So guys, meron tayong laruan ng ating anak. So, bumili ako sa TikTok na laruan. So makikita nyo ang TikTok. So bumili ako kung pasado ba to sa three months na maglalaro yung bata. So binabad ko na rin to. So excited kasi ako. Binabad ko na rin to and then nagasan muna and then binabad sa mainit na tubig. And then ngayon, tatry natin kung, kung maganda ba niya yung lalaroin to. So, so ayun yung anak ko. Uh, tahimik lang siya. So kailangan ng kalaro. So ayun, ibibigay natin to. Then start natin. So iyan. I-try natin to ha. Ha? Yung laro. Opo. So ito, may adjustment pala to. So pwede mo siyang luwagan, pwede mo siyang sikipan. So dalawa kasi ang butas dito. Ah, uh, pwede maluwag. Siguro siguro pwede sa